Araw ng paghahanda, halos patapos na ang ginagawang bahay nina Joan at Mang Berting. Simpleng bungalow lamang ito na may isang kwarto, isang sala at kusina. Nakatingala si Mang Berting sa harap ng bahay at parang may bumabagabag sa kalooban niya. Samantala si Joan ng mga sandaling iyon ay naroon sa silid ng ina ni Rumi. Inaayusan na siya sa harap ng salamin ng napakagandang headdress na yari sa mamahaling lace at mga bulaklak. Sabi ni Ruming gusto mo raw na sa bagong bahay tumira. Bakit ayaw mo ba rito sa bahay ko, Ining? Hindi ho, Aling Shoning. Naku, Aling Shoning na naman. Di ba sabi ko sa'yo, inay na ang itawag mo sa akin. Tutal magpapakasal ka na kay Rumi ngayon. Magiging manugang na rin kita. Nakatitig ang mga mata ni Joan sa reflection niya sa salamin. Tinitiyak nga ang sarili kung gusto na ba niya itong mangyari sa buhay niya. Nagpatuloy ang matandang babae. Talagang gusto nang magsolo ng anak ko. Tingnan mo nga at nagpagawa siya ng bahay para lamang sa inyong dalawa. Ano ho? Napatigil ang ina ni Ruming sa pag-ayos sa buhok niya. Tumingin din ito sa salamin. O hindi ba yun ang balak ni Ruming? Pinalakihan niya ang bahay ninyo para makapagsolo na kayong dalawa. Ihahanap na lang daw niya ng matitirhan ng tatang mo. Nagtatampo nga ako. Iiwanan niya akong mag-isa ngayon. Ang pangako pa niya sa akin, ililipat na lang daw ang pahuweting, pabinggo at bilyaran sa bagong bahay ninyo. Mas tago raw doon sa lugar niyo. Gustong maging operator ng pasugala ni Ruming. Napanganga si Joan sa narinig. Nagdilim ang kanyang mukha. Sandali lang ho. Tumindig si Joan at tinungo ang pintuan palabas. Saan ka pupunta? Di na siya tumugon. Nag-iinit ang mukha niya sa panggigigil kay Ruming. Nadatnan niyang nakikipag-inuman ito sa mga kabarkada sa may tapat ng bahay. Alas 8 ng umaga. Isang oras bago sila magpakasal, ay nakikipag-inuman na ito sa mga kaibigan. Pare, tinatawag ka yata ng misis mo. Kalabit ng isang kabarkada kay Ruming nang makitang nakatanaw si Joan sa may bungad ng pintuan. Lumapit kaagad si Ruming. Ruming, tingnan mo ang itsura mo. Ang pula-pula mo at amoy alak ka. Ano ba yung ginagawa mo sa sarili mo? Huwag mo na akong pakialaman. Ikaw itong ang bagal-bagal magbihis eh. Kaya ako napapainom ng marami. Eh ba't hinihintay mo ako? Dapat nauuna ka na sa simbahan ah. Ayoko. Basta bilisan mo na. Eh ba't ka sumisigaw? Bumuntong hininga si Ruming. Sorry, ano ba yun at pinatawag mo ko? Nagtiklop ng braso si Joan. May nalaman ako sa nanay mo tungkol sa bahay. Ano yung binabalak mong magsolo tayo? Ruming, hindi ako makapapayag na hindi ko kasama ang tatang ko. Joan naman, mag-asawa na tayo. Hanggang sa pagsasama ba naman natin ay nakabuntot pa rin siya sa'yo. Ayokong pag-awayan pa natin ito pagdating ng oras. Kaya ano, sa kalsada ko na lang patutulugin ang tatang ko. At ano itong balitang magtatayo ka ng pasugalan sa bahay natin. Wala ka nang pakialam dun. Balak pa lang naman yun. Ayoko. Hindi ako tatahimik at magtitiis na lang dahil mali ang ginagawa ng asawa ko. Sasabihin ko ang dapat kong sabihin para maituwid ang mali. Joan, may plano din akong pagawa ng sariling bahay ang tatay mo. Marami akong pera pero huwag kang mag-alala.
Ipinamumukha mo sa akin na umaasa lang kami sa pera mo. Hindi hihiwalay sa akin ang tatang. Marami na akong dinanas na hirap sa pakikipaglaban para lamang makasama ko siya. Hindi ako papayag sa binabalak mo. Sino ba ang pakakasalan mo, ha? Ako ba ang tatang mo? Sinampal ng malakas ni Joan si Ruming. Mabilis siyang kinabig nito sa kanyang bisig. Kitang-kita sa mga bisitang lasenggo at nagkantsawan ang mga ito. Tama na yan, mamayang gabi na ang wrestling. Tawanan, pumiglas si Joan. Tuloy-tuloy siya sa loob ng kabahayan. Humabol pa sa kanya si Ruming. Kinabig siyang muli sa isang siko. Makinig ka nga. Bitawan mo ako, Ruming. Nasasaktan ako. Pero lalong inipit ni Ruming sa kanyang mga bisig ang katawan ni Joan. Malaki ang pinuhunan ko sa'yo. Ang dami ko nang pinagtiisan para lamang mapaligaya ka. Makikinig ka sa akin, ha? Ha? Napahikbi si Joan sa takot. Halos iumpog ni Ruming ang noo niya sa mukha ni Joan. Alalahanin mo nakasalalay sa akin ang kapalaran ninyong mag-ama kung paano ko siya ipinahuli sa mga pulis at pinakawalan. Natigilan si Ruming sa pagkakadulas ng kanyang dila. Walang hiya ka. Ikaw ang nagsuplong kay Tatang. Niloko mo ako. Niloko mo kami ng ama ko. Galit na sinuntok ni Joan sa dibdib ni Ruming. Tama na, tama na. Sinampal at pinisil ni Ruming ang bibig ni Joan. Ito ang tatandaan mo. Hawak ko na ngayon ang buhay mo. Akin ka lang. Mapapasa akin ka sa kahit na anong paraan. Kumontra ka pa ng kumontra sa mga panukalang ko at patatapon ko uli sa loob ng kulungan ang bwisit na tatang mo. Itinulak ni Ruming si Joan palayo. Inayos na nito ang nagusot na suot niyang barong Tagalog. Tuloy-tuloy na umiyak si Joan. Tinakpan ng dalawang palad ang kanyang mukha. Dalian mo na ang pagbibihis at umiinit na ng husto ang ulo ko. Baka humarap ka sa paring maga ang nguso. Tumalikod na ito at bumalik sa mga kabarkada. Napasandal si Joan sa isang dingding habang sapo ang isang palad ng kanyang bibig. Nanginginig siya sa takot. Nabuhay na naman ang mapait na pagluha. Wala na bang katapusan ng mga pagsubok na ito? Sigaw ng dibdib niya. Joan! Napatigil si Joan sa pag-iyak. Nilingon niya ang pinanggalingan ng tinig. Ang tatang niya pumasok sa kabahayan. Tatang, yumapos ng mahigpit si Joan sa kanyang pinakamamahal na ina. Nadinig kong lahat ang sinabi ng walang iyon, pero hindi ako nagpakita. Sinasabi ko na sa'yo, wala talaga akong tiwala sa timawang yan. Tatang, patawarin niyo ako. Nagtiwala ako sa inyo. Umangat si Tatang sa dibdib ni Joan. Tumahan ka riyan. Sayang ang luha mo. Magmula ngayon sa akin ka naman makikinig. Tayo na. Tang. Hinila ni Mang Berting si Joan patungo sa kusina. Lumabas sila sa may likod bahay. Sumuot sila sa masukal na talahiban patungo sa masukal na daanan. Hindi na nahubad ni Joan ang puting-puti niyang suot na bestida at ang palamuting na nakabit sa ayos na ayos niyang buhok. Humiram ng isang karag-karag na kotse si Mang Berting sa isang kumpare niya. Sinabing hahabol siya sa simbahan kay Ruming. Nagdududa man ay pumayag na rin ang kumpare. Tatang, marunong ka ba talagang magmaneho nito? Konti, matagal na akong di nakakapagmaneho eh.
Pupugak-pugak ang takbo ng kotse. Kung baga sa tao ay may epilepsy ito habang itinatakbo sa ospital. Hindi dahil sa palyado ang makina, kundi dahil palyado ang pagmamaneho ng driver. Saan tayo pupunta, Tatang? Tatakas. Ano pa? Sanay naman tayo sa gawaing iri. Tang makakasuhan ka ng karnaping ito. Paglabas nila ng highway ay nagamay na ni Mang Berting ang kambyo at ang mga apaka ng kotse. Bilisan pa niya ang kanilang takbo. Tatang, dahan-dahan na lang, malayo na naman tayo sa Santa Fe. Hindi na tayo mahahabol ni Roming. Mahigpit ang kapit ni Mang Berting sa manibela ng kotse. Titig na titig ang kanyang mga mata sa tinatakbuhang aspaltadong kalsada, tanda ng pagkabalisa. Kumambyo siya ng mabilis, Tatang, dahan-dahan lang. Madiin ang tapak ng paa sa gasolina, lalong humigpit ang kapit niya sa manibela. Ang marka sa speedometer ng sasakyan lumalagpas na sa 150 milya kada oras. Tumigas pang lalo ang determinasyon sa kanyang mukha. Umangat na ang likod niya sa upuan. Idiniin niyang maigi ang paa sa gasolina. Ang marka ng speedometer ay lumampas ng 165 hanggang 170. Tatang, ano ba? Ano bang nangyayari sa inyo? Walang takot si Mang Berting sa kanyang takbo. Ang paglampas ng mga tanawin sa kanilang paligid ay napakabilis. 175 hanggang 180. Napasigaw na si Joan. Nakabibing ang hambalos ng hangin pasalubong sa kanila. Pumutok ang gulong. Nataranta ang sasakyan. May masasalubong silang kotse. Tatang, ipinihit ni Tatang ang manibela. Bumalandra ang kotse sa tabing kalsada. Napapreno niya ng malakas ang kasalubong nilang sasakyan. Nauntog ang noo ni Mang Berting sa manibela at nawalan ito ng malay. Nakadiin ang mukha sa busina kaya nag-iingay ang sasakyan. Si Joan ang mas nasaktan sa sinapit na aksidente. Nauntog siya sa dashboard at nagdugo ang kanyang noo. Sumungaw sa bintana ng kotse si Arman at sumigaw, "Ano ba kayo? Nagpapakamatay?" Ngunit tinalo ang tinig niya ng malakas na busina ng sasakyan. Nagkalma siya at kinutuban na hindi baka nadisgrasya ang mga pasahero. Agad siyang bumaba ng sasakyan at dinaluhan ang mga ito. Napamulagat nga si Arman sa nakita. Joan! Oh my! Madaling-madali si Arman. Pagbukas niya ng pinto ay sinandal niya kagad ang katawan ng lalaking nakilala rin niyang si Mang Berting. Inabot niya ng isang kamay ang duguang mukha ni Joan. Joan! Joan! Lumigid si Arman sa kabilang pintuan. Kinarga niya si Joan sa kanyang bisig. Niyapos ng maigi ang babae. Sa suot nitong puting bestido at headdress ay nasuma ni Arman na tila magpapakasal ito. Naalala rin niyang bigla ang report ni Redentor na magpakasal na ito kay Roming noon pa. Joan, pinunasan ni Arman ang dugo sa mukha ni Joan. May sugat ito sa noo at kagad niyang inagapan ng panyo ang dugo. Joan, sandali lang. Atubiling lumayo si Arman at si Mang Berting naman ang kinarga niya patungo sa kanyang kotse. Bumwelta na lang si Arman pabalik sa kanyang pinanggalingan. Mabilis ang takbo niya patungo sa pinakamalapit na ospital.
Nasa emergency room ang mag-ama at matiyagang nagbantay sa kanila si Arman. Unang nagkamalay si Joan. Umiling-iling ito at umungol sa kirot. Napapasalat ang kamay sa sugat sa kanyang noo. Joan, mabilis na ginagap ni Arman ang kamay ni Joan at hinagkan ito ng madiin. Malabo pa ang paningin ni Joan at di niya maliwanagan ang itsura ng lalaking kaharap niya. Umiling-iling pa siya at unti-unting nagliwanag sa kanya ang mukha ni Arman. Hindi siya makapaniwala na buhay muli ang tunay niyang pag-ibig. Arman, Joan, Joan, ligtas ka na. Huwag kang mag-alala. Arman, paanong... Arman, napayapos na lang siya ng mahigpit si Joan kay Arman. Hindi nakapagpigil ang lalaki. Hinagkan niya si Joan. Masuyo, punong-puno ng kasabikan. Tumugon din si Joan. Niyakap pa niya ng napahigpit ang lalaking kanyang minahal, pinakamamahal. Joan, nagtapat sa akin si Redentor na binayaran ni Mama si Roming para ilayo ka sa akin. Si Mama rin ang nag-utos kay Redentor para sabihin sa akin na mag-asawa na kayo ni Roming. Sinira ni Mama ang pangako niyang susundin niya ang anumang kagustuhan ko. Ngayon na hindi na niya ako masisisi kung sakaling hindi ko na siya pagbigyan. Magpapakasal tayo, Joan. Marami ang nag-udyok sa akin na kalimutan kita, pero sadyang mapilit ang tibok nitong puso ko. Natitiyak niyang magkikita pa rin tayong muli. At isinalaysay ni Arman ang nangyari sa highway. Hindi naman nakapagpigil si Joan sa pagluha. Hinabas na niya ang lahat-lahat ng sama ng loob niya, ang lahat ng masaklap na pangyayari nang magkahiwalay sila ni Arman ng gabing iyon. Ipinagtapat din ni Joan ang larawang kinuha ni Redentor ay kuha ng magdiwang si Joan ng kanyang kaarawan sa Santa Fe. Pinaghanda siya ng husto ni Roming. Hanggang ngayon, Joan, sasabihin ko pa rin sa iyo na walang katotohanan na natunghayan mo sa kahandaang iyon, maski ang tungkol kay Didit at ang pagdakip sa tatang mo. Pinigil ni Joan ng daliri ang mga labi ng katipan. Oo, Arman, naniniwala ako dahil narinig ko mismo sa bibig ni Roming ang ginawa niyang kalokohan. Sumilay ang galak sa mukha ni Arman. Niyapos at pinupog niya ng halik si Joan. Wala siyang pakialam kung nakasilip ang mga nurses sa may bungad ng pinto. Hindi ko magagawang saktan ka, Joan. Kahit kailan hindi ko magagawang manakit ng ibang tao, lalo na sa'yo, dahil ang ibig ko ay ibigin ka. Arman, patawarin mo ako. Bakit kailangan mangyari ito? Sana di na tayo nagkalayo. Umangat si Arman kay Joan. Hindi na, Joan. Hinding hindi. Tapos na ang mga pagsubok. Tapos na ang mga pagluha mo. Sana'y wala nang maging kapalit ang pag-ibig na ito, Arman. Pinakamamahal kita. Joan, nagyapos silang muli. Nagpalakpakan ang mga naghahagik-hikang nurses, pati ang mga doktor ay nagsipag-umpukan na rin doon at nakiusyoso. Pinawi na ni Joan ang mga luha sa kanyang pisngi. Kapwa na sila nakangiti ni Arman. Arman, si Tatang. Itinuro ni Arman kay Joan ang walang malay pa rin si Mang Berting sa kabilang kama. Ligtas na naman siya, sabi ng doktor. Hayaan mo na muna siyang makapagpahinga. Magpahinga ka na rin. Huwag kang aalis sa tabi ko kahit na makaidlip ako. Hinawakan ng mahigpit ni Arman ang kamay ni Joan. Hinaplos niya paitaas ang buhok ng babae. Oo, Joan, I love you. Hindi na ako mawawalay sa piling mo magmula ngayon. Wala na ang duda ng dalawang pusong inapi ng pagsubok at pinagtibay ng kapalaran ang magnining pagdating ng takdang panahon.
Nasa gitna ng isang bukirin si Joan. Pinanonood niya ang ilang magsasaka sa paggapas ng palay. Tumulong siya sa paggapas at natatawang nahihiya sa kanya ang mga tauhan. Naiilang silang katulong nila ang kanilang amo. Tamang-tama namang parating na si Arman sakay ng kanyang pajero. Napatigil si Joan sa ginagawa at kumaway siya sa asawa. Pagbaba ni Arman ay may dalawang malulusog na batang magkamukhang magkamukha ang sumunod na bumaba at tinakbo si Joan. Hinagkan nila at niyapos ang kanilang mami. Sinaboy nila at pinaglaruan ang natipong palay ni Joan. Pilit nilang hinila ang kanilang mami palapit sa kanilang daddy. Paglapit ni Joan kay Arman ay pabirong nilinis pa ni Arman ang manarumihang palad ni Joan. Inakbayan ni Arman si Joan, hinagkan sa pisngi at pinanood pa nilang paggapas ng palay ng kanilang mga tauhan. Maya-maya ay umahon mula sa silangan sa papulog na balagintong araw si Mang Berting. Hila-hila ang mga alaga niyang kambing. Nakita siya kaagad ni Arman at ipinatawag agad nito ang mga tauhan niya para tulungan ang matanda. Ayaw namang magpatulong ng makulit na matandang lalaki at pilit hilina ang makukulit na kambing. Pati ang apo niyang kambal ay nakipaghilahan na rin sa kambing. Tawanan ng mag-anak. Pati ang mga mag-aani ay nakitawa na rin. Niyaya na nina Arman at Joan ang mga bata at si Tatang Berting na umuwi. Tinahak nila ang daan patungong silangan. Pasalubong sa malagintong sikat ng araw na paglagpas nila sa dulo ng bukirin ay tinahak naman nila ang daan patungo sa napakalaking mansyon sa gitna ng malawak na lupain. Ito ang hasyenda nila, ang pugad ng pag-ibig at kabuhayan nina Arman at Joan at ng kanilang mga supling.